Isa na namang napakagandang araw sa inyong lahat. Kamusta ang inyong mga buhay? At muling nagbabalik ang inyong Inday. Kunting pasilip lang ito sa aming ginawang magpipinsan ngayong kapestahan dito sa aming bayan. Kumbaga, para naman malibang ang aming kaisipan sa mga problema na dumaan sa aming mga buhay. Kaya kailangan mo na maglibang sa pamamagitan ng pamamangka. Kung nagtatanong nga pala kayo kung magkano ang isang ticket, ito ay nagkakahalaga ng 20 piso. Mas maganda kung marami kayo para masaya. Ngunit sa pagkakataong ito, ang aking pinsan ay masayang masaya. Pero sa isip-isip niya kanina, baka daw siya ay hindi kasama sa ticket na kanilang binili. Sa puntong ito, kami ay pipila na dito sa bangka para kami makapasok na at makasakay na dito sa bangka ng Bansud. Kung paano ang feel kapag namamangka dito sa plaza. Una nga pala mga guys, kailangan ay isa-isa lang ang pagpunta, ang pagsakay dito sa bangka. Dahil kung sabay-sabay, baka lumubog agad ang aming sasakyan na bangka. Ngunit kung kayo'y lumubog ay di bali na dahil hanggang dibdib lamang ang tubig. Kaya huwag kayong mag-alala, lalo na kung hindi kayo marunong lumangoy ay pwede naman ninyong lakarin at humingi ng tulong. Help, help, dahil lumulubog na. At ayun na nga mga guys, nandito na tayo, nakasakay na at feel na feel na talaga natin ang pamamangka. Pero wala na palang mga isda dito sa loob ng pamangkaan dahil ang mga isda ay nandun na sa dagat. Ayun na nga mga guys, ang saya-saya talaga sa feeling kapag masaya ang mga kasama mo at mga buraot ba. Yun nga lang, nakakahilo nga lang pala mga guys kung ang iyong mga kasama ay hindi marunong magsagwan. Kung hindi nagtutugma ang dalawang sagwan, pwedeng ang inyong bangka ay umikot ng umikot, nakakahilo talaga, para kang nasa van na kailangan mo na lang ay plastic. Shout out sa mga hindi sanay magbiyahe, parang ako. Ang ginawa lang namin naman mga guys, kung inyo pong napapasyalan itong Plaza de Bansud, ay meron kayong makikita na fountain dyan sa gitna. Ang ginawa ng aking pinsan ay hinawakan yung bakal doon sa loob. Tapos umikot ng umikot ang aming bangka para bang walang magawa sa buhay. Kaya tuloy yung iba na namamangka ay gumaya na rin sa pinaggagawa ng aking pinsan. Pero sa huli mga guys, kami pinagalitan ng dalawang bata dahil daw matagal na daw kami at kanina pa naghihintay yung operator doon sa mga bangka. Kaya ang ginawa ng aking pinsan ay minadali na at nag-ayos na talaga ang kanilang pagsagwan hanggang makarating doon sa daungan ng mga bangka.
Sorry lang ba, wala kasi yan sa kabundukan.
Ang mga bangka.
At kung gusto ninyong maranasan ang aming naranasan ay pumunta lang kayo dito sa bayan ng Bansud para ma-feel ninyo kung gaano kasaya. Maraming salamat guys sa inyong panonood. Bye bye. Ingat kayong lahat. See you sa aking next vlog.